What up mga kabakyard? Pupuntahan natin yung incubator natin mga kabakyard. At saka may dala kong asukal yun. Kasi lalabas na natin yung isang sisiw na napisa. Lalabas na natin. Diyan natin lagay yung asukal. Tapos lagyan natin ng tubig para ipapainom natin sa ating sisiw na ilalabas. Yan. Kunti lang na tubig. Yan ang diskarte ko mga kabakyard. Pag bagong pisa na sisiw, pinapainom ko ganyan ng tubig. Ito kukunin na natin dito mga kabakyard. Isang piraso lang siya, puti. Ayan o. Ayan o. Narangan ko mga kabakyard para hindi siya makalabas. Kasi bumababa yan dito sa ilalim. Ayan, pisa na siya. White Kelso ito mga kabakyard. Ayan, marami pa ako nakasalang. Sana mapisa lahat yan. Ayan, kukunin na natin. Isasama na natin yan mamaya doon sa mga nakabrooder. Ayan. Tapos, anuhin natin itong mga backyard, yung mamarkingan. Painumin muna natin ng tubig. Ayan, uminom siya. Pagkatapos ng painom ng tubig, mamarkingan natin siya. Ayan, inom siya. Ayan mga kabakyard, na-markingan na natin siya mga kabakyard. Ayan o, na-markingan na natin yan. O. Nabutas na yung, ay, inano yan o, mga kabakyard. O. In-slice ko na yung marking niya. Saka dito sa kabila. Ayan o. Kabilaan yan kasi white Kelso, out and out, Bibo Enriquez yan. Sinunod natin yung marking ng nanay. Ayan. Ayos na yun, makainom ng unti. Ayan mga backyard, dalhin na natin sa yung, ano, yung broodera nila kasama yung ibang mga kapatid niya. Ayan, nililiksi nila mga kabakyard. Oh. Ayan oh. Yung tatlong puti mga kabakyard, kapatid niya yan. Tapos yung tatlong ano, itim, anak yan sa Red Game Farm. Kaya itim yan siya. Ang broodcock natin alimbuyog. Ayan sila mga kabakyard.
Yan sa medyo malakas na, ilapag ko na sa lupa yan. What up? Maraming salamat. Kailangan may tubig sila at kainin. At yung sapin nila, lagi ko yung pinapalitan. Babalaktarin lang natin para hindi madumi. What up? Salamat. Thank you for watching. Bye-bye.